Solve na po ito.
Thank you po. Marami.
Salamat po.
Utang na loob ko po yung buhay ng anak ko sa inyong lahat. Good afternoon po, Senator.
Hello, good afternoon po. Lapit po kayo, ma'am.
Magandang hapon po.
Magandang hapon po. Galing po pa kayo ng Olongapo pa.
Olongapo po. Opo, Zambales po.
Salamat po sa tiwala.
Nagagalak po ako nakita kayo, sir.
Good afternoon.
Maraming salamat po sa inyong lahat.
Salamat po sa pagpunta pa. Open si nanay. Kayo po ay fishball vendor.
Vendor po.
Doon po sa Olongapo.
Opo.
Hanggang ngayon.
Opo.
Yung inyo pong anak, si Zian, 6 years old, may hydrocephalus.
Opo.
At yung po inilapit niyo hingi ng tulong.
Opo.
Naipadoktor na ho ba natin? Napa-check na natin.
Naka-admit po siya. Mag-iisang buwan na po.
Oh, saan po siya naka-admit?
Sa James Hospital po. Noong February 15 pa po kami nandoon.
Anong sabi po ng doktor?
Kailangan na po siyang operahan sa ulo po. Ang pinapaprovide po sa amin, Senator, yung BP shunt po na to. Nagkakahalaga po ito ng 30,000. Tapos yung rerentahan pong gamit, nagkakahalaga po ng 50.
50 plus 30, 80, ano pa, ma'am?
80 po lahat.
Yun lang.
Kahit yun lang po sana.
Sige po, okay na po ito. Solve na po ito.
Thank you po.
Ayusin po.
Marami.
Ano man, ma'am?
Naku po, Senator, salamat po.
Utang na loob ko po yung buhay ng anak ko sa inyong lahat.
Sige po. Ngayon po mismo, bago kayo umuwi, dala-dala niyo ng pera.
Salamat po, Sir Idol.
Po.
Maraming salamat po. Sa totoo lang po, simula lampin na lang po yung gamit ng anak ko sa ospital. Isang linggo po ako naglakad sa buong Olongapo. Hanggang ngayon, 3 araw na po ako walang kain. Kaya po, kahapon, nakahawak ako ng 1,000. Nakipagsapalaran po ako dito sa Maynila.
Salamat po sa tiwala. Thank you po.
Opo.
Hindi po nasayang pagpunta niyo rito, ma'am.
Opo.
Thank you. Sige.
Ay, naku po, Diyos ko.
Sir Idol, utang na loob ko po <laughs> sa inyong lahat.
Marami po salamat po sa inyo lahat.
Nandito. Buhay ng anak ko po.
Tawagan niyo si Shane. Gawin ko 100 na lang po.
Ay, salamat po.
Para may, ano po, meron pong sobra. 20, sige. Ngayon na po, ready yung pera.
Kopya po. Magbibigay si Sir Idol ng 100,000 kay Sian.
Pakita mo si Sia kay
Ito po si Sian. Ayan si Sian.
Opo, sir.
Hello. Sige po, ayan si Sian. Opo. Opo, ayan.
Maraming salamat po sa inyong lahat.
Kaya nga po, magbibigay po ako yung mga requirements, ma'am. Okay na po yun. Magdadagdag pa ako. Ayun. Sige po. Pag-uwi niya po dyan, kailan po balak niyo umuwi, ma'am?
Ngayon na po, sana.
Sir, hindi ko siya maiiuwi. Oh. Bumagsak po siya kanina.
Ano pong bumagsak?
Hindi po.
Nahilo po siya, overfatigue.
Nahilo lang po ako kanina.
Ah, stress po yun.
Opo, opo.
Kani-kanina lang po ako dumating dito po. Nahilo lang po ako.
Ano sinakyan niyo po, ma'am?
Victory.
Victory po.
Okay, sige.
Ay, salamat.
Isasakay namin kayo sa bus, Victory, aircon. Tapos uwi kayo doon. Okay? Sige.
Maraming salamat po.
Hello, Doc?
Hello, Senator.
Opo.
Good afternoon po.
Doc, pumunta po siya rito, sir, sa amin para humingi ng tulong. Ngayon, nakwento po niya sa akin, kailangan may 50,000, may 30,000, bali 80,000. Pag uwi niya po dyan bukas, may pera na po siya ng 80,000. So, ano magagawa ng 80,000, Doc?
Sir, yung sa sir, advice po kasi maoperahan na po yung bata. For VP shunting po kasi at may hydrocephalus po yung bata po.
Okay. So, ano yung prognosis nito, Doc? Yung sitwasyon ng bata after sa surgery?
Pag ano po yan, sir, mas titignan po natin, no, kasi matagal na rin po na-advise po sa kanila na maoperahan po yung bata. Mas maganda nga po kung mas maoperahan po kaagad, mas maganda po yung prognosis po ng bata po, sir.
Aha. Okay.
Ngayon naman po, gising-gising naman po yung bata, no? Pero po kasi habang tumatagal po yung bata po dito at wala po tayong nagagawa, yung prognosis po syempre bumababa po, no?
Opo.
Isa rin po kasi yung pressure, pero kapag ma-ooperahan po siya, hopefully po maging okay po.
Doc, go ahead po, i-go na yung surgery. Ma'am, okay sa inyo, tuloy natin surgery.
Opo.
Doc, i-go nyo na. Ako na po ang magbabouch. Ituloy nyo na po.
Opo, opo. Opo, opo, sir.
I-schedule na po kung kailan yung pwede, kung ano yung narapat. Siyempre na kayo pong nakakaalam dyan.
Opo.
Go na po, ako lang bahala.
Yes po.
Ako pong sa lahat ng gastusin.
Opo, opo, Senator, thank you very much po, opo.
Okay, so kailan po natin i-schedule yung surgery po, Doc?
Itatawag ko na po ngayon sa neurosurgeon po niya po.
Ah, sige po. Doc, maraming maraming salamat po, Doc.
Opo.
Thank you po, Dr.
Thank you rin po, Senator po.
Valdez.
Thank you po.
Magandang hapon po, Dr. Valdez, sir. Thank you po.
Thank you rin po.
Thank you.
Magandang hapon po.
Solve na po yan. So, samahan natin sila doon sa office.
Opo.
Sabi mo kay Shane, ready na yung 100.
Sige po. Opo. Opo.
Ibigay sa kanila 100 and then hatid sila sa bus terminal, sa Victory, aircon.
Opo.
Okay?
Opo.
Okay na po yun.
Salamat po, Idol.
Senator, salamat po ng marami.
Sobra-sobra na po talaga yon.
And then later on, pwede tayong magpasunod ng tao para i-monitor, para kumustahin. May susunod sa Olongapo, sa day of the surgery, Para ma-document natin.
Opo, opo.
Okay?
Bilang ko na ng gatas yung anak ko.
Ayun. Opo, opo. Doon po sa 20 yun, na matiti kasi 80, di ba?
Opo.
50. Para saan ulit yung 50,000 po?
Malaking bagay na po yun.
Para saan ulit 50?
Sa ano po, rerentahan po nilang gamit po.
Okay, tapos yung 30.
Doon po sa ilalagay po sa utak ng anak ko po.
Okay, 80. Tapos kung meron pong kailangan bayad sa mga doktor, hospital, sagot ko pa rin po yun.
Ay, salamat po, Doc.
Ay, salamat po, Senator.
Ay, Senator.
Meron tayong mga GL kung tawagin, ano?
Yes.
Guarantee letter. Yung 80,000, sarili ko lang pera yon.
Ay, salamat.
Yung iba po, mga sa hospital GL. Okay, sige. Okay na.
Opo.
Tawa naman po, smile naman. <laughs> Kasi na-stress ka,
Hindi.
Opo.
Kanina po iba na po ang tingin ko sa kanya.
kaya ka siguro nahimatay kasi puro stress.
Oo.
Tawa man para ano, tama ko, tumatawa.
Yun nga po.
Simula po kasi nung na-admit yung anak ko, lumalakad na po ako hanggang ngayon.
Mm.
Wala pa po akong pahinga.
Isang buwan na po.
<laughs> Kung saan-saan kayo napunta, naghahanap ng budget.
Opo. Opo.
Sige po, pagpatuloy niyo yung negosyo niyo, pagdating ng pupunta kami sa Olongapo, tingnan namin kung ano pa maitulong namin, ha?
Ay, salamat.
Salamat po ng marami, Sir Idol.
Okay. So, buti naisipan niyo pumunta sa akin.
Opo.
Yes, sir.
Kaya nga po, ano, nakipagsapalaran na rin po ako kahapon kasi alam ko naman po na ano, matutulungan niyo po ako.
Oh, Shane, mag-ready ka ng 100 dyan, ha?
Yes po, sir.
Papunta na kami dyan. Oh.
Okay po, sir. Noted po.
Oh, sige, ha? Okay, thank you, thank you.
Yes po, sir.
Salamat po sa tiwala, mama.
Senator, maraming maraming salamat po.
Buti na lang ako pong naisip niyong puntahan.
Opo. Hindi po ako nagdalawang isip po talaga na pumunta po sa inyo.
Salamat po. Yes, ma'am. Oh, Nay, salamat tayo, ha?
Opo. Opo, marami pong salamat po, Senator.
Nay, salamat po sa pagpunta.
Sana po, marami pa po kayo matulungan, Senator. God bless po ng marami.
Salamat po.
Number one idol ko po kayong lahat.
Ay, salamat po. Naiyak ka po niyan, ha?
Kahit yung mga staff po, ang babait niyo.
Oh. Mababait talaga.
Salamat.
Eh, eto, mabait ba ito?
Opo.
Opo.
Eh, baka hindi.
<laughs>
Kundi, pagalitan ko. Ano?
Magaling po sila sumunod sa mga trabaho.
Ah, magaling. Paano halimbawa pagsunod sa trabaho sa inyo?
Medyo ano po sila, medyo stricto kasi.
Ay! Ano sinabi?
Hindi, wala naman po. Kaya lang sumusunod lang po sila sa mga rules niyo po.
Ah, baka gusto nila magkaroon organized.
Opo.
Ah, hindi magkasabog-sabog. Okay.
Opo.
Pero pinakain naman kayo.
Opo, binigyan.
Opo.
Sino mas maraming kinain, siya o kayo?
Hindi ko po nakita kumain sa
Hindi mo nakita kumain siya.
Hindi po.
Eh, tingnan niyo naman.
Malusog na po.
Malusog siya. Oo. Oh. Ganito na lang. Hanap tayo maganda-gandang restaurant.
Sige po. Salamat po ng marami.
Yung meron siya, huwag mga passport, yung marami siya ma-order.
Ah, sige po.
Okay?
Sige po. Salamat.
Dito, ma'am, kayo ay VIP treatment. Ang turing ko sa inyo, mga reyna, reyna, prinsesa.
Salamat po, Senator Idol.
Oh, di ba? Okay.
Thank you po, sir.
Oh.
Maraming salamat po, sir.
Wala ba kayong mensahe doon sa mga tao ko? Sabi niyo, stricto.
Mababait po sila.
Ha, sure?
Magaganda.
Ate,
Sino mabait dyan para bigyan ko ng reward?
Lahat po sila, sir.
ang nag-interview po sa akin sa ate po.
Anong ginawa niya sa'yo? Maganda naman.
Umiyak pa nga po kanina yun eh.
Umiyak siya!
Mm.
Opo, dalawa kami.
Halika rito. Ah, gusto ko tong ganitong klase mga staff. Oh, bakit ka umiyak?
Sir, syempre may anak din po kasi. Kaya alam ko po yung pakiramdam na ginagawa niya yung sacrifice lahat para sa anak po niya.
Nung umiyak si ate, doon na rin ako umiyak.
Ay, ganun. Dapat yan ang gusto ko sa mga tao ko na may empathy, merong marunong maawa doon sa mga lumalapit sa amin. So, naiyak ka, naalala mo anak mo.
Yes, sir.
So, dapat ganun ka palagi. So, mula ngayon, Cherry, pag may mga ganitong sitwasyon, may mga anak, siya yung mag-interview.
<laughs>
Kasi madali siya makarelate. Ngayong gabi, piyesta tayo. Dahil wala kayong dinner, wala kayong breakfast, yung lunch medyo bitin, pero okay naman chicken. Ngayon, piyesta. Okay ba sa inyo?
Opo.
Okay na po yan, ha?
Kami po nga magpapasalamat, sir, eh.
Ma'am, kung wala po kayo, wala pong Raffy Tulfo, wala pong Senator Raffy Tulfo. Totoo po yan. Hindi ko kayo binobola. Kung wala po yung mga katulad ninyo nagtitiwala sa akin, wala po akong show. Tapos pangalawa, wala pong Senator Raffy Tulfo sa Senado.
Opo.
Kaya po ako napunta sa Senado because sa mga katulad ninyo na nagtitiwala sa akin palagi.
Lagi ko po kayong pinapanood sa amin.
Lagi po, yun po. Sabi ko, pagka na-ospital ang bata, pwede lumapit sa inyo.
Kaya po, nagkaroon po ako ng idea po kahapon. Sabi ko po, ayun, nakahawak ako ng 1,000. Sabi ko, Nay, sabi ko, makipagsapalaran tayo sa kanila.
Kanya pambanggit ni ma'am ng 1,000, palitan natin 1,000. Sa ano yan?
Hindi po, hindi po.
Pero mamaya, may 20 ka naman, ma'am.
Hindi po, wag na po, okay na po.
Oh.
Ang hiling ko lang po talaga yung sa opera ng anak ko.
Oh, hindi, ayaw, sige, akin na.
Kaya lang binigyan niyo pa po ako ng sobra-sobra.
Okay na yan.
Kaya maraming salamat po sa inyo.
Oh. Yung 1,000, hindi ma'am, pampaswerte na ito. Yun, yung ginawa ko yan, 1,000. Oh, hawak ko mo na. Pero may nag-antay doon na 100. Oh, di ba? Pampaswerte yan, ma'am. Ba't naka-wheelchair si ma'am, hindi nakalakad?
Nahihilo po siya.
For the meantime, painom natin soft drinks si ma'am. O, bigyan natin ng... Ano gusto niyo, soft drinks o tubig?
Tubig na lang po.
Hindi, dalawa to. Soft drinks, ma'am. Depende, ano, tubig o soft drinks?
Tubig na lang po, sir.
Tubig na lang.
Ayaw niyo soft drinks?
Bahala kayo.
Oh, eh, <laughs> pagbahala kayo, alam ko na ibig sabihin nun. Nahiya lang sila.
Sige po.
Okay. Ganito na lang, ma'am. Tubig and soft drinks. Oh, di ba?
Ay, sir, baka mawili po kami, ha?
Hindi po. Ayan. Tig isang soft. Ngayon, at total, may bag naman si nanay. Eh, bigyan natin ng...
Ayan.
Lagay mo sa loob ng bag niyo, ma'am. Tsokolate. Oh, di ba? Ah, magkasya ba yan? Tsokolate? Kasya yung sa tsokolate sa ma'am, ano? Yan.
Siyempre marami kayong pagkain sa bus, pero yan, pag biyahe, pwede kayong ano, di ba?
Opo, sir.
Sige ha?
Idol, maraming salamat po, Idol.
Marami po salamat, sir.
Salamat po sa pagpunta.
Utang na loob ko po yung buhay ng anak ko sa inyo. Sa mga staff po ni Idol, ang babait po niyo.
Marami po salamat sa inyo.
Salamat po sa tiwala.
Idol, di po ako makagalaw maayos.
Salamat po.
Maraming salamat.
At kami po ang napili niyong puntahan.
Opo.
Sa dami-dami pwede puntahan, kami po napili niyo. Salamat po. Thank you very much. Sige po, ingat.
Magandang gabi po, Nanay Angelica and Ma'am Elena. Katulad po ng pangako ni Idol Raffy, ito po yung 100,000 na tulong para sa operasyon ni Baby Sian. Ito po, tanggapin po ninyo. Bilangin po natin.
1, 2, 3, 4, 5, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100. Sir Idol, maraming maraming salamat po sa pera na to. Unang-una, maliligtas po yung buhay ng anak ko. Pangalawa, malaking tulong na po sa amin to. Sana po marami pa kayong matulungan, Idol, na katulad ko. Bilang isang ina, sobrang saya ko po. Hindi ko po alam kung paano kayo papasalamatan. Maraming maraming salamat po.
Malaking tulong na po ito para sa operasyon niya. Hindi po kami umuwi ng luhaan. Napakagaling niyo po magserbisyo, lalo pa maski mga staff niyo po na napakababait. Maraming maraming po salamat, Sir Raffy.
Ma'am Angelica, Nanay Elena, yan na po ang paunang tulong sa inyo ni Sir Idol Raffy. At alam po namin, galing po kayo sa Olongapo na malayo po. At ngayon isasamahan po namin kayo para kayo po ay maghapunan.
Ma'am Angelica, Nanay Elena, so tapos na po tayo sa ating gabihan. Nasarapan po ba tayo?
Enjoy na enjoy po. Maraming salamat po, Idol.
Busog na busog po ako, Idol. Maraming maraming salamat po sa inyo.
So ngayon, Ma'am Angelica, Nanay Elena, ihahatid na po namin kayo sa bus terminal po.